Sa pagtaas ng tubig, sinama nito ang issue sa flood control projects. Ngunit, ano nga ba ang totoong nauna? Ang baha o ang korupsyon? Dito sa Barangay Taliptip ng Bulakan, Bulacan, kapansin-pansin ng pag-apaw ng tubig. Ang mga bahay na dating hindi inaabot ay kasalukuyang pineperwisyo na din ng baha. Ngunit ang danas nila ay hindi natural. Hindi ito hatid ng pagbabago sa mundo o paglipas ng panahon. Ayon sa mga residente na dati at kasalukuyang opisyal ng lokal na pamahalaan, ito ay hatid ng itinatayong New Manila International Airport na pagmamay-ari ng San Miguel Aerocity Incorporation. Dito namin nakilala si Sir Jericho, ang dating may hawak ng Municipal Disasters Risk Reduction Management Office at dati ding M P D C officer sa Bulakan, Bulacan.
Ang kaya ang tanong ko sa nung meeting na yon, sabi ko, ano po ba plano ng San Miguel in case na tatabunan to? Ito ba'y tatabunan o lalagyan ng tunnel para palabas ng Manila Bay yung ilog? So ang sabi ng engineer nung time na yon, eh, tatabunan daw. Sabi ko nga, eh, eh kung tatabunan nyo, uh, gusto ko lang ipaalam sa inyo, yung tatabunan yung ilog, eh diyan po lumalabas ang tubig na malaking tubig na nanggagaling sa bayan namin, di lang sa bayan ng Bulacan, kundi yung karatig bayan. Ang sabi lang sa akin ng engineer, naalala ko noon, eh may mga project naman daw sila pagdating sa mga mitigation tungkol sa baha. Yun ang sabi.
Bukod pa kay Sir Jericho, ay nakapanayam din namin sina Sir Tony Manganti na kasalukuyang nagtatrabaho sa Malolos City Government at si retired General Enrico Salapong ng Philippine National Police at dating head ng Menro sa Bulacan.
Ma- malaki kasi ang magiging epekto doon sa pagbaha. Sabi nga, mayroong diyan dumadaloy lahat yung mga tubig na nanggagaling sa itaas, sa Kalumpit, Pulilan, Paombong na yan. Diyan lahat dumadaan dyan, pumupunta.
Ayon sa nakalap naming mapa, ang proyekto ng S M C ay sasakop sa mahigit dalawang ektaryang coastal area sa Bulakan, Bulacan, habang ang nakaantabay nitong site ay magmumula sa ilog ng Taliptip hanggang sa Baluarte o Bando, kung saan kapansin-pansin ang iba pang mga ilog na matatabunan ng airport.
Definitely, merong environmental destruction. Lalo ako, nung ako ang MENRO eh, naging project ko dyan yung Bulacan Great Wall of Mangroves. So yung ten kilometer stretch na yon, from Binuangan hanggang sa may Capiz sa Pamarawan, ten kilometers yun. So, uh, tinerm ko nga siya na ano, Great Wall of Mangroves. Kasi nataniman na eh.
Dahil dito, lumulutang ang pangangamba sa baha dahil sa lambot ng masasakop na lupa. Mula pa noon ay lapitin na sa baha ang probinsya ng Bulacan. Ayon sa inilabas na mapa ng Bulacan P D R R M O, tinatala ng flood-prone area ang malaking bahagi ng probinsya. At kaya kung itutuloy man ang malawakang proyekto ng S M C, inaasahan na pati ang mga karatig nitong mga sityo ay madadamay sa ragasa ng tubig mula sa tinatayo ang ilog.
Kasi sabi nga ng uh, project engineer nila, na tinanong ko kasi doon, sabi ko, ano ba ako gagawin nyo regarding sa, sa, kasi magdudulot kasi ng ano yan eh, yung pagbaha eh, sabi ko ganun. Uh, alam niyo naman kako na, kasi nga, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, di ba, na that seventeen years akong D R R, kabisado ko yung pagbaha dito sa Bulacan. So, ang sabi ko kasi, nung binigay sa akin yung area na gagawing airport, two thousand five hundred hectares, nakita ko doon, uh, maraming ilog yung matatabunan. No? So, ang computation ko ngayon, uh, dahil nga sabi ko sa inyo, ako'y sa M P D C, ako'y may mahawak ng mga data. So, ginawan ko rin ng mga data yung mga ilog namin. So, halos nag-estimate, na-estimate ko doon more or less fifty hectares yung masasaraduhan o matatambakan na ilog. At the same time, sabi ko nga, sa disaster ako, mat-, mataas o high susceptible pagdating sa mga hazard sa tubig ang Bulacan-Bulacan. So, once na tinabunan mo yung ilog, eh siyempre, ang magkokos nun ay yung lalala yung baha.
Bukod pa sa baha, ay naging mainit na isyu din noon ang lupang kinatatayuan ng airport dahil bahain din sa lugar ay maaari pang makaranas dito ng liquefaction. Isa sa unang mga nakapansin nito ay si PHIVOLCS Director Renato Solidum. Ngunit hindi lamang iyon ang naging usap-usapan tungkol sa proyekto. Marami pa rin ang nagsasabi na isa itong uri ng reclamation. Dahil dito, napukaw ang atensyon ni Ramon Ang, ang may-ari ng San Miguel Corporation. Mariing tinanggi ng S M C na reklamasyon ng proyekto. Ayon sa kanila, low-lying land lamang ang mga lugar na iyon, mga lupang dati ng bahagi ng isla, ngunit natabunan ng tubig sa paglipas ng panahon.
Bagaman totoong may mga lugar sa proyekto na may mga titulo, ayon sa ilang nakapanayam namin, hindi pa rin nangangahulugan na ang kabuuan ng lupaing iyon ay ganap ng malaya sa usapin ng reklamasyon.
Hindi naman totally reclamation yan, no? Dahil yung tinatayuan ng airport, hindi naman totally uh, uh, katubigan. Ito eh fish pond. Ang iba dito eh may title. Kaya hindi mo masasabi na reclaimed. So kaya sinabi ko naman totally na may halo. Uh, at least ito alam niyo na ngayon, meron kasing ilog na kinuha dun sa tinatayong airport.
Hindi umano, may mga usapang nangyari sa likod ng mga saradong pinto tungkol sa pwesto ng N M I A.
Tapos may mga collaboration na. Kapag ka nakikita mo yung paano ba nag-practice yung gobyerno natin. Nag-meeting ang ase- mga assessor sa buong Bulacan. Eh. Dineclare ang kawawang bayan namin, dineclare. Ah, itong District one, ha, dineclare kaming underwater. Ibig sabihin, in-anticipate na nila na mag-underwater pala ang Bulacan. Di ba? Kaya yung market value ngayon ng mga lupa dito, bumaba. Kasi underwater ka eh. Ganun lang, ganun lang nangyari.
Dala, da, da, dalawang klase. Yung mga gusto nilang bilhin, dineclare underwater para bumaba ang presyo.
Hmm.
At yung iba naman na lang target na bilhin, tinaasan yung real property tax. Almost ba one hundred twenty plus percent. So, yun nga namang may-ari ng lupa, eh, kaysa makonsumo sila sa pagbabayad ng tax, eh, baka ibenta na lang yun.
Hindi lang naman bahay nila. Hindi lang yung tahanan nila. Hindi lang yung komunidad nila ang nawala doon. Kasama sa nawala sa kanila kabuhayan nila. Kasi yung L O I thirteen thirteen is fishing reservation. Hindi nga pwedeng galawin yun eh. Kaya nga fishing reservation eh. Hindi mo po pwedeng galawin yun sa ibang purpose. Kasi ginawad yun ng pamahalaan bilang fishing reservation sa mamamayan ng Bulacan. Kaya maraming namamalakaya doon. Maraming mga tradisyonal na mangingisda. Kapag sinabi natin tradisyonal na mangingisda, ito yung mga maliliit na mangingisda, namamanti, nangangaladgad. Ito yung mga nanguhuli ng biyang ugnat. Ngayon, hindi ka na po pwedeng mangisda doon kapag ka ikaw ay maliit na mangingisda lang. Bakit? Nilaliman nila eh. Paano ka pa makakapangisda kung ikaw ay tradisyonal na mangingisda lang? Hmm. Hindi ka naman po pwedeng makalapit doon. At hindi lang yun ang mga apektado, pati yung mga magsasaka natin dito.
Na-dislocate din sila. Bakit? Lahat ng mga nabili ng San Miguel, na inikot namin yun, nagbangka kami, nagtiyaga kami na tingnan. Nakita namin sadyang binitas eh. Sinadya nilang pitasin yung mga pilapil ng palaisdaan. Bakit nila ginawa? Para makapasok ang tubig doon sa mga bukid, makarating. Nakapasok ang tubig da, uh, alat. Kaya mula Pitpitan hanggang Bambang, wala na halos magsasaka.
Dito, paligid niya, Matungao, Santa Ana.
Pinasok na ng tubig alat. Kapag ka pinasok ng tubig alat ang bukid, kung tatlong beses lang kulang, tatlong beses na pag-araro, kulang. Gaano kapag ka, sa tatlong beses na inararo mo lupa, gaano gastos ang mangyayari sa magsasaka? Tapos babaratin pa palay. Kaya mangyayari noon, itong mga lupa ng mga magsasaka, nauobliga silang ibenta na rin.
Samantala, nakatanggap ang San Miguel Corporation ng tax relief alinsunod sa R A one one five zero six. Nagbibigay ito ng hanggang limampung taong insentibo o higit pa hanggang sa tuluyang matapos ang proyekto. Datapwat may mga hinaing mula sa ilan, hindi naman tutol sina Sir Cunanan, Sir Manganti, at General Salapong sa pagpapatayo ng airport. Sa katunayan, sinusuportahan nila ang proyekto.
Hindi naman ako against. Actually, yung pong tinatayong ah, ano, airport, marami akong naipasok na <laughs> mga nagtatrabaho ngayon. So ngayon nga medyo maganda dahil maganda sweldo nila. Ako wala nang trabaho, sila may trabaho pa. Eh, sabi ko nga, ang sa akin lang kasi, eh, sa lahat ng development kasi, meron naman lalabas na problema siyempre. Ang gusto ko lang siyempre, yung lalabas na problema, mabigyan ng solusyon. Pero yung development, hindi naman ako against doon.
Kaya doon sa development, mayroong bahagi na pumapayag kami. Kaya lang, hindi kasi tumupad yung San Miguel doon sa mga pangako eh. Na, kung babalikan nyo, i-search ninyo yung uh, dialogue between Tugade during the time of uh, Rodrigo Duterte, matapang na tumayo doon si Mister Ramon Ang. At ang sinasabi niya, sasagutin niya lahat yung mga yung mga requisites doon sa pagtatayo ng airport. Kasi ang mga hinihiling noon, ang mga lumulutang na problema kasi noon, noon pa lang, ay lalala yung pagbaha.